So, dito kami sa food court, guys. Pauwi na. Ayan, mga ano, mga sandwich. Ito oh, yan ang pagkain na ano, Chinese food. Ito, mga sandwiches naman.
Dito palagi yung mga Pilipino sa
Dito? Eh.
Hindi ako nakita mimit mo kami dito.
So,
Diyan sa restaurant dyan, tumitikis dito.
saan na tayo?
Ito, sa shopping mall pa rin.
Nakakalito ang ano dito. Layo ng nilalakaran. Sa laki-laki naman ng mall na to. Yan, palabas na kami guys. Kaya lang medyo malayo ang lalakaran. Ikot-ikot na kami. Yes. Ito mga lingerie. 2 in 1. Ayan. Mga manikin. Ayan. Ito naman mga chocolate. Caramel. Tindahan ng mga chocolates. Left and right.
Sa mga maganda
Sa?
sa resource ay yung Colgate, ang ganda yung
Maganda sa loob. Saan na tayo? Pabalik dyan. So, ito, ganda ng decoration nila guys. Busy ngayon dito. Mas matao dito ha, ibang ano. Kasi daming sale. Lahat nakalagay sold eh. Ito nga oh. 50, 15 to 15, 15% to 50%. Ayan oh. Ang mga jeans. <clears throat> Ayan. So, nagbabagsakan na sila ng mga presyo. So, yun. Pangbata, pangmatanda. Layo na nilalakad namin, di pa kami nakakalabas. Sana ba? Malayo-layo nang nilalakaran namin. Saan ba yung labasan?
Ayan. Busy, busy. Ay, ang laki nito, oh. <laughs> Ang laki nung ano, bear. Ayan, oh. <laughs> Mas malaki pa sa tao. Ito, 50% sa Reitmans. Yung kaninang nadaanan namin eh, 80%. Ito, Forever 21. Yan. Christmas na talaga, oh. Mga windows niya may mga gift. Yan. Okay na. Ito na. Kita na namin yung exit. Yan.
Hindi pumasok kanina.
Ha? Umikot tayo. Layo din ang nilakaran. Itong mga plants dito, guys, oh, totoo. Oh, tataba. Yan, oh. Okay. So, tapos na kami ngayon. Matagal din yung ano namin, pero at least pa, kahit paano, nagawa namin yung dapat gawin ngayong araw. So, punta kami sa Bureau and Grow. Para ano. Makita nyo itong mga tinda dito, oh, mga pang winter. Yan. Hmm?
Oo.
<laughs> Yung bata.
Ito to. Di ba dito tayo nakita kanina?
Bakit? Gusto mong tumingin ulit?
Hindi.
Ano yung sweater? Jacket?
Ano ba?
Ito 50%. Yeah, 40%. Kuha ka kasi meron din akong ganyan na jacket.
Yeah?
Oh.
Yung ito.
$40. Gusto mong ganyan na kulay? Yan, pang winter. Makapal.
Ano ito?
Oo, makapal. Ito namang isa, ang kapal niya sa labas.
Hmm?
<laughs> Itong isa naman kako, ang kapal niya sa labas. Ayun, oh. Sa labas yung wool niya. Oh, kahit ito. Ay, magaan siya. Pang ano lang yan, mga pambahay.
Hindi kasi leader ito.
Daming sale.
Synthetic yun.
Mga 20%, $40. Ito, mga leatherette, $40. Ito, mga pang sports. Yan, oh. $40 din. Pang motor. Yan, oh. Yan. Pang men's section itong na pasukan namin, guys. At sa kabila, pang bata.
Sport.
Ito, pang teenager.
Ito kaya.
Ha? Eh, anin mo naman yan. Hindi ka naman nag-ano. Yan. So, sa loob, tingnan natin. Ha?
Sige, tama.
Tingin din ako dito sa loob. Oh, may mga $5 lang. Mga pambata siguro yan. Ay, ito mga pang ano, mga sports. Ah, pang ano siya. 2 for 20. Hindi ko type ang mga ano dito. Mga iniwan na yata to. Papaubos na lang nila ngayong taon. <clears throat> Ay, may boots dito. Hindi ko na to kaya ilakad, guys. Pang ano lang to. Pang, hindi siya pang snow. Pang ano lang siya, pang fall or spring na gamitin. Ito mga tsinelas na to, ang tatal. Ayan, mga pambahay. Ay, ang hirap ng paa ko, guys, kasi maliit. Bumibili ako sa pambata. Ayan. Sa akin kasya. Bumibili ako ng aking boot sa pambatang size, guys. Kasi mahirap hanapin ang aking size. Ito, mga $10 na lang, oh.
I don't feel like answering it.
Oh, sorry. Mga $10 na jeans. Alam, hindi ko type yung mga kulay, guys. $10. Hindi ko type. Okay. Maganda yan. Sukat na si mister. Maganda. Wala ba rito salamin? Pwede mong makita yan. Eh, maganda. Ha? Maganda.
Mahaba yata sa
Ayan, oh. Ganda. Kunin mo na yan. Talagang ganyan na kulay. Ayaw mo ng...
Wala nang ibang kulay.
Anong size niyan?
XL.
XL?
Oo.
Masyado namang malaki yata sa'yo. Wala bang large?
Andun yung large.
Yung large nga i-try mo.
Sino mo?
Sukat si Mister. Medium ito.
Ano sa'yo? Sige ko rin.
XL naman to. Yan sa ibang kulay yata ang ano. Itong ganitong kulay, ayaw mo? Small. Mga small ito. Large. Dapat large kunin mo.
Last ito.
Large?
Oo.
Okay.
Masyado malaki?
Malaki.
Oo, malaki.
Lalo kang lumaking tingnan.
US ito kasi.
Ha?
US.
Your size? Ito naman mga pajama guys, $10. Ayan. Ito $20. Makapal. Ah, hindi ako nagaganda ng mga sale nila. Ito 50% ba? Ito sexy. Sexy damit, mini skirt sa mga maliit. Leather siya guys.
Wala tayo magbiyahe tayo kasi masyado malaki pa.
Ha?
Ito magbiyahe tayo.
Ay, hindi pwede yan. Dapat yung ano lang, manipis.
Magbiyahe tayo. Wala. Saan natin ilalagay ang mga jacket natin sa bag?
Dapat yung ano lang, manipis.
Ito.
Try mo. Kala ko palabas na kami eh.
Dalawa ito.
Kapili pa. Ito oh, pang sexy. Leather. Ganda guys. Yan oh. Mga 50%. Ayan oh. Sa mga sexy ito oh. Mini skirt. Tapos ito leatherette. Kaya ko rin bumili ng leatherette guys kasi madaling maano. Madali siyang yung mabutas ba pag natuyupi. Ito mga pang sexy. Yan. Ha? Ano yan? Lights? Okay lang naman kasi magpatong ka pa ng jacket mo. Okay lang.
Kung magbiyahe tayo sa February.
Pwede mo na lang bitbitin eh, ganun.
Okay.
Hubarin. At least yan, hindi ka na magdadala ng ibang jacket. Kahit ako, maano din dalhin kong jacket. Oh, okay lang.
Malaki.
Large. Try mong medium. Kung mas malaki sa'yo yan. Hirapan mag-try out si Mister. Ay, mga dangling na pantalon. Silvery. Mga silvery. Ito. Ito, ganda itong mga jacket dito. Ayan lang, mga leather. Ay, ito. Ganda. Yan. Bagay, meron akong ano, leather na jacket. Hindi ko masyado nagagamit. Pag sale kasi guys, bili ng bili. Ito, $8. Tapos, minsan, ay, ito, cute.
Hello Kitty. Ang ganda to. 30 to 50. Hindi naman pala to sale. Yung ano siya, parang net na damit. Ayan. Hindi naman siya ano. Hindi siya sale. Ayan. Siguro nakakuha na si Mr. na ano niya, size. Bakit hindi ko masyado type ang mga tinda dito? Mga ano, mga t-shirt, mga sweatshirt. Hindi pa rin ako naka ano. So, siguro guys, nakapili na si Mr. Kaya magbayad na kami. So, nakapili ka na? Nakapili ka na?
Alam ako ng video.
Okay, dokie. So, see you in my next video, guys. Thanks for watching. Remember to subscribe my channel. Thanks.